Isang resolusyon ang inihain na sa Kamara na nananawagan ng pakikipagtulungan sa International Criminal Court sa investigasyon nito sa kampanya kontra droga ng Administrasyong Duterte. Nakatutok si Jonathan Andal.
Mismong ang chairman na ng Committee on Human Rights sa Kamara na bahagi ng mayorya ang sumusuporta ngayon sa investigasyon ng I C C o International Criminal Court sa war on drugs ng Administrasyong Duterte.
Up doon sa Pasay, ay nakakita ko po ng torture chamber. Just imagine, torture chamber.
Sa resolusyong inihain niya at ng kinatawan ng One Rider Party List, hinikayat nila ang mga ahensya ng gobyerno na makipagtulungan ng buo sa International Criminal Court kaugnay ng investigasyon nito sa mga umano'y krimen noong war on drugs. Binanggit pa ng resolusyon ang desisyon ng Korte Suprema na may jurisdiksyon pa rin ng I C C sa mga ginawa ng ating gobyerno bago ito tumiwalag sa Rome Statute o hanggang March twenty nineteen. Nirefer na ang resolusyon sa Committee on Justice kung saan ito inaasahang tatalakayin. Bago nito, may kahalintulad na resolusyon ding inihain ng Makabayan Bloc nitong Oktubre. Nitong Biyernes lang nang sabihin ng Solicitor General na hindi susuportahan ng Marcos Administration ang investigasyon ng I C C sa war on drugs ng nakaraang administrasyon. Sabi ngayon ng Justice Department, kailangan muna nila ng seryosong pag-aaral kaugnay ng resolusyon, lalo't hindi na miyembro ang Pilipinas sa Rome Statute. Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok, twenty-four Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami twenty-four oras. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.